Tawid ka lang dito, ingat ka lang dito. Ay, gagi, floating. Gago. Kinsay nga. So, punla pa to ng kinsay. Ikaw? Ikaw yung nag-comment? Ikaw si Archie Precata? Ah, shoutout sa'yo. Yun. Ito pa. Ano to, ginagapas nyo lang? Inaano nyo lang to? Ito guys, ang dami oh. Alright, so what's up sa inyo mga ka-idol? So ayan, nakakita na ako ng yung hinahanap ko, no? So ayan mga ka-idol, uh, pupunta ngayon ako dito sa Esperanza para kumuha ng elepante plant. <laughs> So yung elepante plant is gamot kasi yun mga ka-idol. Ma-, uh, gamot yun sa mga nabibinat. Hindi ko alam kung ano pa yung mga benefits nun eh. Basta alam ko lang na gamot siya sa nabinat, sa mga nabibinat, no? Bagong panganak. Ayan. So ngayon kukuha tayo dito ngayon sa Esperanza ng uri ng halaman na yun, no? So hindi nyo kasi siya makikita basta-basta, no? Nakita nyo lang siya sa mga yung mararaming damo. Ayun, dun, dun mo lang siya makikita. At hindi ko na alam kung saan banda dito yung papasok sa kanila. Kasi nung napuntahan ko to, ah, isang beses lang ako nakapunta. Nung galing pa kami dun sa kabila. Dito, at uh, di ko alam kung saan papunta, papasok eh. Sana tama tong pinadaanan ko, no? Lagi, mali yata to. Mali yata to. <laughs> Ay, hindi, hindi, tama, tama. Kuya, pwede pa magtanong? Kuya, saan kaya pa dito papasok papuntang garden?
Ha?
Garden. Papasok ng garden.
Garden?
Oo, dito sa ano. May garden dyan, di ba po?
Dito sa Gulayan?
Opo, gulayan. Saan papasok niyan?
Yor, tama tago sa papuntang garden. Garden, di ba pag ganun?
Opo. Opo, kay Kuya Oka.
May butas dyan.
Dito lang, di ko kasi matandaan eh. Dati dito yata dito eh. Pwede ba motor dyan? Ay, ito? Ah, okay. Sige po.
Pero di makapasok yan.
So, eskinita. Park na lang tayo mga ka-idol. <laughs> Wala kuya ko. Ayan, so tingnan natin kung kakayanin ng motor dito. Dilakarin lang natin. Di kaya. Mahirapan tayo pag inilabas natin. Masikip na dito. Papasok natin motor natin. Meron dito. Dati kasi wala dito eh. Dito pala mahirapan din pala. Basta dyan si Kuya Oka. Si Kuya Oka po. Kuya Oka. Okay, sige. Salamat.
So ayun, dito na tayo kila kila Kuya Oka. Papasok na tayo sa kanila. Dito niyo makikita yung mga ganong halaman, hala. So shoutout nga pala kay Archie Bar, uh, Pargata, no, sa nagtimbre sa atin na dito daw meron. Kasi may aso. Dito marami dito eh. Ang tawid ka lang dito, ingat ka lang dito. Ay gagi, floating. Gago. Ay, gagi. <laughs> Naalutang. So itong tanim na to, punla pa lang to. So hindi ko alam kung ken, ano to, kinsay ba to? Kinsay? Ah, kinsay nga. So punla pa to ng kinsay. Ayun o, mga punla to. Kukuhanin niya tapos ililipat yan. So itatanim. So ayan, si Kuya Oscar. Ah, J R!
Alfonso.
At bakit andun na? Mm-hmm. Galing ako dyan, no? Pabahay. Pabahay pala ng strike yan. Di na, di na napunta dito si Kikin. Saan? Ha?
Gaan. Doon nakapulaw.
Ah, oo, alam ko na sa to. Akin.
Puro, ito na, batuhan niya ako.
Sa to?
Oh. Ito, barangay ito.
Ako na ako sa to, ikaw Bicol.
Sabi ko na ini.
Ako mo.
Pagpista nga ni di ako guli.
Oh?
Hmm. Kung sa di ka, at di ka Bicol, sa din ako, paguli mo.
Ay, sa pag-uli ko? Ayan, hanap na sana ako. Karen? Ha? Ano nang? Ang daming ingredient yan. <laughs>
Ano nang?
Ano lang, ang daming ingredient. Kailangan mo pa ng ano nang, kailangan mo pa ng pragis doon. Ay. <laughs> Ikaw? Ikaw yung nag-comment? Ikaw si Archie Pragata. Ay, shoutout sa'yo. Yun. Ito pala siya. Ano sila ano? So, ayan. So, si ito si Archie. So, comment sa atin na meron daw ditong uh, Elepante Plant. Ayan, shoutout kay Archie Pragata, no?
Ano pa kuya? May sticker ka pa?
Ah, wala na pa. Wala pa.
Ay, wala.
<laughs> Pag meron, puntahan kita dito. Uy, may libi-libi oh. Libi-libi ah. Kakamiss. Saan nakatira ngayon?
Yan lang sa ano, Yakal Street.
Ay, yakal, dito lang.
Oo, papa ko yan si Ann.
Ah, si ano? Si Alan?
Opo, papa ko yan.
Nakapapamong pala yan. Galing ako dyan kanina eh oh. Diyan ako galing. <laughs> So, ayun mga idol. So, dito, makikita nyo yung pabahay ni Strike. Ayan, ito yung pangalawa. Yung sa syudad, pares lang naman din yun. So, ito pala yun. <sighs> Ayan, so. Ito, sili oh. Sili. Pandidiligan. Ano to? Hindi na ito dinidiligan?
Hindi po, nabubulok po kasi yung bunga.
Ah, nabubulok na. Ah, paano yata yan? Tawag dito? Punla? Ba, ano? Hindi.
Nabubulok kasi yung bunga, sayang yung sa...
Ah, oo. Sayang yung dilig.
Kita ko lang kasi kahapon yung post mo.
Ah. Sabi ko saan ako kukuha noon? Namumroblema nga ako eh.
Nabasa ko mga, ano, malalayong lugar yung mga...
<laughs> Kasi uh, layo eh. Iloilo. Ah, dito. <laughs> Diyan, andyan ako kanina. <laughs> Oo, oh, sa syudad na yan.
Ayan.
Sa ano na yan. Sa bahay. Ay, oo. Madami. So, ito mga idol, oh. Ito yung sinasabi ko sa iyo na, ano, na elepante plant. Ayan, oh, nakita natin. So, ayan. Marami pala dito. Inagamas lang to, di ba? Daw, shout out. May mga shout out ka? <laughs> Saan?
Shoutout mo lang sa ano, Pragata family.
Ayan, shout out nga pala kila Pragata family. Kay Archie Pragata, no? Ayan, solid, no? Yung supporter natin. Pag nagkaroon tayo sticker, pre, bigyan kita. Ang kailangan pa dito, ano lang eh. Si ano, nag, kumu-, may nag-ano din sa akin. Naghahanap din daw siya ng ganito. Ugat lang kailangan ko dito eh.
Sobrang tigas niya.
Ano to, ginagapas nyo lang?
Opo.
Inaano nyo lang to. Ito guys, ang dami oh.
Buti nga po, may nakita ako dito kahapon.
Oo. Kaso ano kay, gagamasan nyo na to? Or matagal pa naman?
Matagal po siguro. Iba po kasi may-ari nito.
Ay, iba yung may-ari nito.
Sa taniman ko, iba rin yung may-ari.
Hmm, ganun. So, pwede apakan to?
Oh, wala na po.
Huwag natin ubusin. Baka kailangan pa natin sa susunod, ano.
Matigas.
Meron din na ako sa akin nag-comment na sabi niya parehas lang daw yung hinahanap namin. Kaso pupunta ba daw siya ng, hindi ko alam, Tanza ba yun? O ano, para maghanap daw ng ganito.
Malayo.
Pero taga Bacoor din daw siya. Siguro kung mag-ano ko siya, makachat ko, mag-reply sa chat ko, bigyan ko siya nito. Kasi siguro nabinat din siguro asawa niya.
Ay, panggamot po ito kaya
Hmm, gamot to sa binat. Ilalaga yung ano. Oh, yun oh. So ito na mga idol. Ito lang yung hinahanap natin. Elepante plant. Bakit nga ba tinawag siya na elepante plant? Kasi nga yung kanyang bulaklak para siyang ano ng nguso ng elepante. Ayan, so maraming salamat kay Archie, no? So nakita natin yung hinahanap natin. Ay, laki tayo dito. Saan ka nagtatanim? Ito, sa ito.
Katatapos ng mga
Kakatatapos mo lang magdilig. Uh-huh. Saan pwede dito itapon? Kasi kailangan ko lang dito ibugat eh. Oh, diba kaya na yan. Ugat lang yung kailangan ko. Magkano yung kilo ng kinsay?
sa, ano sabi po nila, seventy po.
seventy? Yan yung pinakamataas nun, no?
Opo ngayon.
Yun, ilalaga to. Para sa mga nabibinat eh. Kapapanganak lang ganun. Ito, Chio.
A few moments later.
So, ayun sa, sa inyo mga idol. Alright, so ito na. Nakuha na natin. So, ang ito. So, ilalaga lang to, no? Salamat nga pala kay Archie, no? Archie Pragata. Eh, ito, kuhanin lang to. Putulin nyo lang, tapos lalagain nyo. Kasama nyo na rin tong lagundi para solid. Sarap dito mga idol tumambay kasi nga, ah, relax lang. Marirelax kasi siyempre tahimik. Parang bukid, no? Ayun, may mga pechay. Ito sibuyas to. Nakita ko sa inyo yung sibuyas. Dahon ng sibuyas, no? Makikita niyo pag kumakain kayo ng mga lugaw, pares, ayan. Ito yung sibuyas. Tapos ito naman yung kinsay. Ayan, kinsay, ano. Punla. Pinupunlaan pa lang. So ililipat yan pag medyo lumaki-laki na. Lilipat yan parang yung pechay. Ayan, lilipat na. Kita nyo doon, no? Ayan, so pechay, sibuyas. Tapos ito naman yung tawag nilang Chinese kangkong. Ito. Ayan, Chinese kangkong yan, oh. Chinese kangkong yan. May isang klase kasi na kangkong na sa tubig. Ito nasa lupa. Ayan, mga ganyan pwede nang anihin. Sarap yan pag ini-adobo. Ayan. Solid yung view dito, basta.